Nakaalerto na ang mga otoridad sa Pampanga sa posibleng pag-apaw ng Porac River. Binabantayan din nila ang mga bulubundukin doon sa posibleng landslide dulot ng Bagyong Helen. Mula sa Pampanga, may news to go si Bam Alegre live. Bam!
Kara, nagsisimula na namang lumakas muli ang ulan dito sa Porac, Pampanga, kung saan makikita ang Porac River. Kaya patuloy na binabantayan ang level ng tubig ng ilog. Kanina pang madaling araw, ramdam ng mga taga rito ang pagdating ng Bagyong Helen. Madaling araw pa lang mabilis na ang ragasa ng tubig sa ilog ng Porac. Naglandfall na kasi ang Bagyong Helen at nagparamdam na ito ng malakas na ulan. Mabuti na lang at hindi masyadong umakyat ang level ng tubig dulot ng pag-ulan. Walang tulugan at nakaalerto twenty-four oras ang ilang barangay officials para bantayan ang pagsusungit ng panahon.
Nag-emergency meeting din kami dito sa barangay para uh, ipayuhan yung mga tao. Dahil nga da, dahil nga sa river, uh, ano, Porac River, uh, malaking tubig na galing sa bundok.
Bukod sa peligro ng ilog, may ilang bahagi rin ng Porac na mataas, kaya banta rin ang landslide. Katulad ng nangyari rito noong nakaraang linggo, may bahay na nakatirik dito. Gumuho ito sa kasagsagan ng hagupit ng habagat at may isang senior citizen na nasaktan. Kaya ngayon, para hindi na ito maulit, naglagay na sila ng mga sandbag na katulad nito. Lumambot na raw ang lupa sa ilang bahagi ng Pampanga dahil sa walang patid na pag-ulan, kaya binabantayan din ang mga bulubundukin sa posibleng landslide. Maaari raw kasi ikabara ng ilog ang mga maanod na troso sa bundok oras na gumuho ang lupa sa ilang bahagi nito. Mm-hmm. Kara, update lang doon sa senior citizen na natabunan ng lupa noong nakaraang linggo. Ligtas na siya, nagpapagaling na raw sa ospital ayon sa barangay captain siya si Elisa Tadeo, sixty-four years old. Uh, samantala dito sa ilog, patuloy na binabantayan ng lokal na pamahalaan. Nakaalerto sila sa mga posibleng paglikas dito sa gilid ng ilog. Ang sabi ng mga nakausap nating opisyal ng barangay, dahil magkakamag-anak daw yung ilang mga taga rito sa Porac, Pampanga, lumikas na raw yung ilang nasa gilid ng ilog doon sa mga kamag-anak nila na nasa matataas na lugar. Yan ang pinakahuli mga pangyayari rito sa Pampanga. Balik sa'yo, Kara.
Yes, Bam. Uh, tatanong ko lang, kumusta naman ang lagay ng, uh, ng uh, mga ilog doon sa ibang mga lugar sa Pampanga, par pa, uh, partikular sa Guagua na lagi itong binabaha, sa Candaba?
Mm-hmm. Kara, ang binabantayan natin yung nandun sa sa Sapang Sapangwak. Doon, ito yung barangay sa may taas ng Porac. Dito galing yung tubig, galing na dadaloy dito sa Porac River. Kumbaga ito yung upstream, yung mataas na bahagi ng ilog.
Mm-hmm.
Kasi pag nagkaroon daw ito ng landslide, posible daw na bumilis yung daloy ng ilog dito sa Porac. At yun ngayon yung binabantayan ngayon ng lokal na pamahalaan. Sa ngayon, hindi pa naman daw mataas ang volume, volume ng ulan doon. At uh, yun ang pinakahuli mga ulat dito, Kara.
Maraming salamat, Bam Alegre.